Hello mga kasimple, ayan, good morning, maayong buntag, kapamilya, maayong buntag sa inyong lahat. Ayan na nga mga kasimple, may nagtatanong na naman. Hala, hindi talaga nila ako titigilan sa kakatanong nila. Kaya ayan ngayon sasagutin natin. May nagtatanong, ano nga ba ang trabaho ng kasimple sa Amerika? Ayan na nga, ipapakita ko sa inyo ang trabaho ko. While umaalis na ang mga anak ko at ang aking asawang amo, ay ako naman ang maglilinis. Ayan. Kasi ang garahe namin medyo matigas siya, kaya lalagyan natin ng panglinis. Ayan po ang aking trabaho. Pag may mga sira, pag may mga marumi, ako ang tagalinis. Ayan po ang aking trabaho dito sa Amerika. As wife ni Kano. Ayan mga kasimple, alam nyo na ba ang aking trabaho dito? Pag may mga sira, ako ang taga-ayos. Kaya ang Kano talaga, malaki ang sweldo sa kanyang asawa. Hindi po basta-basta dito mag-hire ka ng mga tagalinis at saka plumbing. Kaya mga kasimple, ako na lang ang naging plumbing sa bahay namin kung ano ang mga sira-sira. Kaya ayan, alam nyo na ba kung ano ang trabaho ko dito sa Amerika? Kaya ayan na ang trabaho ko mga kasimple. Kung anong mga sira-sira, ako ang taga-ayos. Kapag wala na ang aking mga estudyante sa bahay, ako lahat ang gumagawa. Tagalinis. Ayan mga kasimple, ipapakita ko na naman sa inyo. Ako na naman ang maglilinis ng solar namin sa bubong. Ayan, kitang-kita nyo talaga. Sabi ni Papang Kano, ako ang aakyat. Sabi ko, hindi ka pwede aakyat kay sobra ang bigat mo, Papang Kano. Kaya sabi ko sa kanya, huwag ka talagang maghanap ng problema, Papang Kano. Kahit ako ang mahulog dito, okay lang. Ayan mga kasimple. Kaya ang asawa ko talaga, siya na lang talaga ang assistant ko. Nililinis ko talaga yung aming solar. Every ta every year yan po, kailangan lilinisin yan kasi yung mga dusty niyan. Kasi pag hindi yan lilinisin natin ng mga halikabok. Ayan mga kasimple, talagang inakyat ko ang bubong namin sa dalawang palapag ng aming bahay. Kaya mga kasimple, yan ang sinasabi ko na libre na kami ng aming ilaw. Walang bayad talaga. Kaya ayan, lilinisin natin. Alam nyo mga kasimple, ang mahal-mahal pala mag-hire ng tagalinis, tagahugas ng solar. Kaya ang ginagawa ni Papang Kano, sabi niya, ako ang aakyat mamang. Sabi ko, hindi pwede. Ako ang aakyat. Para na akong spider niyan mga kasimple. Natatakot talaga ako kasi napakataas talaga niyan.
Pero kinakaya ko para hindi na lang kami gagasto. Mahal po mag-hire dito ng tagahugas ng solar. Ayan mga kasimple. Ayan po ang mga katanungan nyo. Nasagot ko na po. Sana masaya na kayo sa inyong mga katanungan kapag nasagot ko. Ayan, Pinay Plumbing here in America. Ayan mga kasimple, kasi sa sobrang taas talaga niyan mga kasimple. Ang ginagawa ko, yung hose namin, dinala ko sa taas at hugasan. Pagkatapos niyan, ibabrush ko na naman yan, lalagyan ng sabon. Kaya mga kasimple, itong mga kalapati talaga ang dahilan bakit nagkadumi-dumi ang aming solar. Ayan mga kasimple. Kaya kailangan talaga natin lagyan ng ano, lilinisin yan. Ayan mga kasimple. Bumili talaga ako ng chemical dyan para linisin ko lahat yung mga dumi dyan sa taas. Kaya <clears throat> si Papang Kano, sabi ko sa kanya, hawakan mo ng maayos yan. Baka ako eh mahulog dito. Ayan, kaya si Papang Kano, kontoro talaga hawak siya. Baka daw mahulog ang kanyang asawa. Nako, wala na talagang tagalinis kapag mahulog tayo dyan. Alam kong nagpipray kayo na parang mahulog si Kasimple dyan para wala na talagang maingay sa kanyang Facebook. Ayan mga kasimple, sa awa ng Diyos talaga. Ngayon, napakalinis na ng aking solar, ng aming solar ni Papang Kano. Kaya dyan kami talaga mga kasimple, wala na kaming binabayaran. Libre-libre ang kuryente mga kasimple, wala nang binabayaran. Sasabihin nyo na naman, nagsisinungaling na naman yung mga animal na yan, walang binabayaran sa kuryente. Paano nagkaroon ng walang binabayaran sa kuryente? Animal ka din. Eh ano naman, kapag may solar ka dito sa Amerika, at, at saka nabili namin tong bahay na to, wala talaga yung solar. Empty po yan, bagong-bago po ang bahay namin binili. Kaya si Papang Kano, nakita talaga ang advertise sa T V na kapag may solar ka, wala ka nang babayaran. Kaya tinatry talaga naming mag-asawa. Sabi ko, magkano nga pala yan, Papang Kano? Ay, naku, si Papang Kano talaga, kapag palag libre-libre talaga. Libre daw, wala ka nang babayaran kapag may solar ka. Tinatry talaga namin ni Papang Kano yan. Maraming salamat po sa mga katanungan nyo nang dahil dyan mga kasimple. Ayan na, naging plumbing ang kasimple nyo. Ayan po ang trabaho ko dito sa Amerika. Asawa na plumbing. Asa na Pinay plumbing dito sa Amerika. Na asawa ng Kano. Ayan, nasagot ko na lang ang katanungan nyo mga kasimple. Pero kami ni Papang Kano talaga nagtatalo pa dyan. Hindi talaga yan, <laughs> Papang Kano. Sabi, ang bigat-bigat talaga ng brush na yan mga kasimple. Sabi ko kay Papang Kano, paluin talaga kita nito mga Papang Kano. Maingay ka dyan. Hawakan mo yan. Baka mahulog ako dito.
Hinatay na yan kapag mahulog ng kasimple, wala nang tagaluto ni Papang Kano. At wala nang maingay sa Facebook ang kasimple nyo. Kaya marami talaga kayo, mga inatay kayo. Nagpipray ngayon na mahulog talaga yung buang na yan na kasimple. Ayan, marami pong salamat sa mga new followers dyan. For more follow pa mga kasimple. Thank you, thank you po sa lahat po ng aking mga mahal na followers. Yung mga iba dyan na hindi ko naman mahal, mahalin ko na lang kayo. Baka kailangan nyo talaga ng pagmamahal ng inyong kasimple. Ayan na nga mga kasimple. Hinihintay ko si Papang Kano kasi yung tubig medyo nag-stop. Kaya sabi ko sa kanya, hangatin mo ang hose ng maayos, mabigat ang hose, parang hinihila na ako pababa ng hose talaga. Kaya ayan na nga mga kasimple. Uhugasan na natin pero ang tubig talagang nag-stop. Kasi ninistop pala ni Mima sa baba yung gripo. Kaya sabi ko, bumaba ka doon Papang Kano, ayusin mo yan. Ang ating anak doon talagang nanggugulo. Ito talaga ang buhay Pilipina dito sa abroad. Ayan, nasagot ko na. Sana masaya kayo. Nasagot ko na iyong mga katanungan. Please follow for more mga kasimple. Daghang salamat. Mahal ko kayong tanan. Bahala na di ko ninyo mahal. Mahal ko kayo. Nang dahil sa inyo na monetize ako ng aking mga tools. God bless all mga kasimple.